Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose trenta hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at magbibigay sa iyo ng pwedeng magalit, at kasunod na ang iyong pagkatalo.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko trenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay dilaw kayang mapahaba ang oras mong buenas.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kwarenta ng umaga may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, at sa player na mahilig magbiro ng kabastusan at mahilig sa pag-inom ng alak, dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro trenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Kulay brown ang iyong iiwasan dahil siya ang magbibigay sa iyo na matalo ng mabilisan.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Maging maingat ka sa pagbabalato para maiwasan mo ang makuhanan ng oras na buenas sa mga kasama ka lang magbabalato. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, pagkatalo ang iyong makukuha. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa player masyadong mabango ang kanyang pabango dahil kukuha sa iyo ng oras na buenas. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Ang dapat mong iwasan ay kulay dilaw dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil kamalasan para sa iyo na matalo.
Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng pagyayabang at pagmumura, siya ang kukuha ng oras mong swerte.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.